siguro um dapat maging klaro tayo dun sa mga paratang na ganyan. Hindi pwedeng dinadaan lagi sa intriga yung mga ganitong aligasyon, lalong-lalo na la, um, pag ang sinasabing aligasyon ay paninira hindi lang sa integrity ng individual na representante na pumirma, kundi mismo dun sa institusyon institution, institution na uh, kinabibilangan ng mga representanteng ito. Um, nung sila ay pumermat at sumumpa, um, kasama dito yung pagsasabi na sila ay binasa nila at naintindihan nila at pinapatunayan nila na sila ay isang ayon para um, um, ituloy ang impeachment laban kay Vice President Sara at i ito sa Senado. Tungkol naman sa may may nakuhang favor or bayad ang ating mga representante um naniniwala ako na yung 200 plus na congressmen na pumirma doon sa impeachment ay pumirma hindi para sa halaga o anumang pabor na makukuha. Pero para sa paninindigan, na, sa sarili nilang paninindigan, baka masyado na silang nasanay na lahat ng galaw ng kanilang mga kampe ay kailangan may bayad. Pero dito sa Kongreso, sa dito sa Kamara, hindi ganyan ang mga miyembro ng Kamara na kailangan bayaran para gumalaw. Ang importante, meron silang integrity at meron silang paninindigan sa kanilang mga desisyon.